Hello, friends! Lilibeth Hong South Korea! Salute! Nandito kami. Tingnan mo. Nagtanim kami ng beans. Ito pala ang beans tinanim ng asawa ko. O, tingnan mo. Nakita mo yan? Ah, ginagawa tong milk. Milk. Order na to siya, friends. Oy. Sabi ko ako mag ano eh. Magtanim eh. Ayaw niya. <laughs> Kasi hindi daw tutubo. <laughs> Grabe, ganun ba kamalas ang mukha ko? Hindi tutubo. Pambihira. Marami pa siyang tataniman, oh. Ay, shocking ka. Ay. Mamasyal tayo sa farm, friends. Kasi sabi ko tutulong ako. Ayaw niya akong patulong. Ah, Lilibeth Hong sa Korea, salute! May dala akong water, oh. Bigyan ko siya ng water. Linggo ngayon, ano? Linggo. Linggo. Ano nang date ngayon? nine na ba ngayon? Uh, June nine? Hala. June nine, twenty twenty-four. Oh my gosh! June nine na agad. Teka lang, friends, ha. Ipasyal ko lang kayo. Dito ako sa farm eh. Manguha ako ng gulay. Teka lang. Kaso lang hindi pwede eh. Mainit, nakapayong pa nga ako eh. Pumunta ako dito kasi dinalhan ko siya ng sombrero ba. <laughs> Di ba no? Walang init. Nakasombrero ako, nakapayong pa eh no. Si Apa oh. Nagtanim ng beans. An yung pagtatanim nila, friends, iba eh. Pakita ko sa inyo. Teka lang. Uy, ilang sako kaya itanim niya no? Ito isang sakong beans. O, tingnan mo. Mahal to, friends, oh. Ito yung kinakain namin, oh. Paano kaya ginawa yun, oh? Pinakain ako ng friend ko nito. Ang sarap eh. Ginisa yata yun. Yan yung beans niya, itim. Ayun si Apa, oh. Ganon lang siya, friends. Kaya gusto kong magganon kasi gusto kong mag-undong ba? Mag-exercise. Yun, oh, ganon ang pagtatanim, eh, oh. <laughs> Di ba ang cute, no? Ganon. Oh, maliit lang to dito. Ito, ito, maliit lang to. Mayroon doon sa taas. Tinatawag nilang kunpate. Mm, malaki doon. Malaki kunpate nga eh. Big farm, kun, kun, big farm. Eh, Diyos ko, yung sombrero ko, kinuha niya na pala. Ang dikwa tayo dito, friends. Ang tanim ni Umune. <laughs> Ito, oh. Oh, tingnan mo. Ang sarap niya, no? Pero maliit pa eh. Di pa pwede eh. Teka lang. Hala, malaki na yung kangkong ko. Friends, laki na yung kangkong ko. Kaso lang, kakaunti lang to eh. Ang tinanim ko, ano lang, utsunon lang. Ayun, oh, pwede nang, siguro next week, pwede nang kainin to. Ayan na yung kangkong ko, friends. Alam mo, si, si Umuni lang nagtanim nito. Biyanan ko kasi nga busy ako. Mangdamo tayo, friends. Maghatid ako ng kanin eh.
Eh, yung asawa ko, pinakain ko na yung anak ko. Ito lang. Yung anak ko kasi umalis eh. Hindi naman siya kumain. Nag-alba. Sabi ko na, magluto ako ng ano. Ito ang kinukuha nila, friends eh. Kita mo yan oh. Ito ba yung sanga maliit? Yan oh. Diyos ko, abutin niya ako siyam-siyam nito. Ayan oh, yun. Nakita mo yan? Makapayong naman ako eh. Trabaho tayo, friends, para magkaroon tayo ng pera pambili lipstick. <laughs> Pambili lipstick yun. Yan, kinatanggal siya, friends. Oh, yun. Yung sanga-sanga na yan, oh, yun. Kaya kailangan nandito ako alas singko ng umaga eh. Ngayon kasi alas onse na eh. Mag alas dose na eh. Pinuntahan ko lang si Apa kasi dinalhan ko sana ng sombrero. Eh, akala ko wala siyang sombrero. May sombrero pala siya sa car. Uy! May bunga na siya, friends! Yan oh. <laughs> Cute. Nakita mo? May bunga na. Ito ang tinatanggal eh. O, tingnan mo. Bilis naman ang oras. Uy, alas four minutes na agad. Wala pa nga akong nagawa. Yan. Tama na eh. Mamaya na ako, mamayang gabi na ako pumunta dito. Hindi. Mga alas kwatro, friends. Mainit pa. Masira ang beauty ko. Nakita ko lang sa inyo ang kangkong ko. <laughs> Kangkong ko tanim ni Bianan. Salamat, Bianan. Thank you. Saranghae. Oh my gosh, may talong pa siya. Hala, malaki na. Hala, yung kalabasa niya, malaki na. May bunga na yung kanyang ano, oh. You know. Alam mo si Bianan, tatanim yan. Ang sarap din ito, di ba? Kumakain kayo nito. Gusto ko mag, mag ano ng ano. Ito, oh. <laughs> Kita niyo. Bulaklak ng kalabasa. Alam mo, friends, dati nung nag-ano kami, Diyos ko, mamatay ako ka-harvest ng kalabasa. Alas singko ng umaga, nag-harvest na ako, no? Grabe. Nakikita ko ang mga tao dito sa Kanaan Farmer Corps. Ay, ano yan? Kanaan Farmer School. Ano ba yun? Ah, Kanaan Farmer School. May school kasi dyan, oh, may building doon, oh, malaki, oh, doon, doon. Doon. Mayroon. Tama na, friends, uy, uwi na ako. Nak, natin na pa. Wala akong ibang sasabihin. Namamasyal lang ako dito sa tanim kasi umulan ba. Oh, yung dati, friends, kasi dati ang ano ng asawa ko. Eh, Hubak. Yun oh, yung kalabasa ba na zucchini. Yun ang ano products niya dati. Diyos ko, dami-dami talaga ng friends, oh. Sampu kami. Sampu kami nagtatrabaho, no? Nak ng tinapa. Siguro thirty years silang nagganon. Pagdating ko dito, thirty years na silang nagganon. Tapos nadagdagan ko pa. Tapos buti na lang yung asawa ko nag ano ba? Nag, nakiusap, nag, ano? Nakipag-usap ng mga people. Pinalitan niya na ng kung. Beans na pinalit niya, no? Yung beans naman na yan, may buyer na rin yan. Kasi before sila magtanim sa Korea, may buyer na yan. Hindi pwedeng walang buyer. Saan mo i... Saan mo ibinta yan? Huh, pagod ko eh. Grabe naman tong... Kawawa naman tong ampalaya natin, friends, oh. <laughs> Apat na piraso lang. Yung okra din, apat na piraso. Hindi, sa dalawa. Tatlo lang! Kawawa naman. Pero alam mo, ang dami kong okra sa bahay, tinanim ko, maliliit pa. Ano sabi ko, friends? Dito sa Korea, pag farmer ka, before ka magtanim, may buyer na. Ganon. Sa Pinas, yung tatay ko dati, farmer din. Alam mo tong ano to? Hindi ko alam yan. Turkey yata yun eh. Ang tatay ko, farmers din dati. Farmer din. Wala namang buyer. Pag harvest, maghahanap pa ng buyer. Ganun. Dito hindi. Iba. Pag, pag farmers ka, may buyer na. Pag harvest, diretso na sa factory. Ganun. May kamatis pa siya, oh. Lakad-lakad lang ako. Humaba na yung video ko. Bye-bye! Bye-bye! Ulitin nga natin. Lilibeth South Korea, salute! Lilibeth South Korea, salute! Bye-bye!